Ito nga ang prediksyon ng mga NBA analyst kung sino ang mananalo sa 2024 NBA Finals. At atin itong umpisahan kay Charles Barkley, mga idol, para nga daw sa kanya ay wala nga daw siyang nakikitang dahilan o sapat na rason para alisin niya daw ang kanyang original na pick na Boston Celtics. Para nga sa kanya ay kahit wala nga daw itong si Kristaps Porzingis sa paparating na finals ay para daw kay Chuck, he still likes the Celtics. Para sa kanya, ang Boston pa rin ang mananalo sa tapatan nila laban sa Dallas. Sabi pa ni Charles na meron nga daw apat na player ang team ng Celtics na kayang-kayang bantayan daw itong si Luka pati na rin si Kyrie. Samantalang sila Luka at Kyrie cannot guard itong mga Celtics players. Yan ang kanyang argument. Ito namang si Shaquille O'Neal, para daw sa kanya ay wala nga daw 2 to 3 players itong Celtics na kayang bantayan itong si Luka Doncic and the way he is playing right now. Gusto niya nga daw ang Dallas Mavericks para manalo sa tapatan nila against sa Boston. At ang rason ay dahil nga daw sa way ng paglalaro ng Mavericks ngayon. At dahil nga rin daw kay Luka Doncic, sa napanood niya nga daw sa series niya against sa Wolves, ay itong si Doncic daw is bigger than he thought and stronger nga daw sa inaakala ng bawat isa. Nakita niya nga daw sa past series nila na once nga daw na makaposisyon na etong si Luka sa kanyang spot at para bang mahuli ka na ay gagawin niya na nga daw ang lahat ng gusto niya sa iyo. Isa pa daw ay dahil nga daw itong si Luka ay hindi takot sa big moments, hindi daw takot sa mga high pressure moments sa laban dahil sanay na sanay na nga daw siya dyan dahil he was a pro basketball player nga daw since he was 13 years old. And then ito namang si Nick Wright, para daw sa kanya ang team ng Dallas Mavericks ang mananalo sa NBA Finals na ito. At sa tingin niya nga daw ay in 5 games ay NBA champs na itong team ng Dallas. At ang rason ni Nick Wright, because nga daw Dallas has the best player sa serye na ito na pagpapatungkol niya nga dito kay Luka Doncic. Wala nga daw kayang bumantay sa kanya sa Celtics, kahit si Jrue Holiday pa daw yan. Too small para daw dito kay Luka. Then kapag si Tatum at Brown naman daw ang bumantay, ay you can expect a drop off nga daw sa produksyon nila sa opensa. Plus, samahan pa nga daw na ang Dallas has a much tougher series na nilaruan kumpara nga dito sa team ng Boston Celtics na panay injured nga daw ang kanilang teams na nakaharap. Kumbaga para kay Nick Wright ay hinog na at handang-handa ng team ng Dallas dito nga sa finals. At ito namang si Skip Bayless ay sinabi niya he really likes the Boston Celtics and he personally likes Jayson Tatum and favorite player niya rin daw itong si Jrue Holiday. Pero ang pipiliin niya nga daw dito sa NBA Finals na ito ay ang team ng Dallas Mavericks in 7 games. And well, mga idol, ito nga rin ang ibang mga prediksyon ng mga analyst patungkol nga sa tapatan ng Boston Celtics at Dallas Mavericks. At kung makikita nga natin dito, mga idol, eh, parang pinipili nga nila ang team ng Boston. And actually, ayon nga sa mga odds ay favorite nga talaga ang team ng Boston na manalo nga dito sa NBA Finals. Pero hindi pa rin naman natin sigurado yan at malalaman natin yan kapag talagang nagtapatan na ang team ng Dallas at pati na rin ng Celtics.
Anyways mga idol, kung kayo ang aking tatanungin, anong inyong prediksyon? Sino bang mananalo sa 2024 NBA Finals? Ito bang Boston Celtics o Dallas Mavericks? Komento niyo lamang inyong mga opinion sa ating comment section.